<laughs> May chika moment tayo eh. No, but
Dapat daw si Nora gaganap nung role ni Laurice.
commercial break muna para masyado seryoso na yung topic. <laughs> I think it's time for my birch tea. <laughs> No, but what I'm trying to say here is, if it's meant to be, it's meant to be. Pag casted ka for this and kasado na yung movie, that's it. It's meant to be. Yun talaga yung mga characters natin.
And of course, the captain of the ship, Direk Brillante Mendoza.
So, bago matapos ang gabi, gusto kong pasalamatan lahat. Okay, all the actors who are here, our staff, si Odi, okay, ayan si Ninay, okay, yung napakatahimik sa set. Hindi mo niya maririnig ang boses niya. <laughs> And palagi ako tinatanong ng mga close na kaibigan ko, "Kailan ka ba titigil sa paggawa ng mga ganitong pelikula?" Palagi nilang tinatanong, parang, "Ang tagal mo na sa industriya, 15 years ka na. Hanggang ngayon, ganyan pa rin ang ginagawa mo." So, <clears throat> ang hirap sagutin, no? Kasi alam naman natin na ako ang nagpo-produce, <laughs> kilala ako sa ibang bansa, hindi ako kilala dito. Kilala ang pangalan ko, pero hindi kilala ang mukha ko. Minsan madalas napagkakamalan akong si Love. Love Diaz. Kasi sa isang party sabi, "Ang haba ng pelikula mo." "Ay, hindi po ako yun, si Love po yun." Pero bakit ako gumagawa ng ganito? Kasi kapag naririnig ko yung mga artista ko, kapag naririnig ko kayo ng sinasabi nyo sa pelikula, it means I have achieved my goal. Kasi yun lang naman ang goal ko eh. Yung maintindihan yung message, no, ng mga tao. Of course, hindi ko sinasabing hindi ko kailangan ng pera. Okay? <laughs> Pero alam nyo, mas masarap sa puso. No? This is priceless actually. It's priceless. Hindi mo kayang bayaran. So, mas gusto ko yung ganitong feeling. Dapat nga ma-witness nyo kung paano tinatanggap ang mga pelikula ko sa ibang bansa. Lagi ko sinasabi sa sarili ko, sana may mga Pilipino nandito. <laughs> Naririnig ang sinasabi nila. Pero, it's not about that. At the end of the day, parang, I know I'm always doing my best. Okay? In everything. Not to outshine anyone, but because I think that's my purpose. Yun lang po.